Ito naman mga ka-farmers yung isang lote namin dito sa Sampaguita, Solana na N K eighty-eight forty V I P. November six ang date planting nito. Ito na po siya. Medyo maagang pagtatanim namin dito kaya walang aphids, walang uod. Ayan. Medyo maluwang ang distansya ng linya nito. Kaya maganda yung pamumunga. Um, okay na rin to. At least may bunga lahat. Tingnan natin yung butil. Bale, ninety days na ito. Um, ayan yung butil ng N K eighty-eight forty V I P. Dito sa isang lote sa Sampaguita na mahigit apat hektarya. Ito yung four point four hectare. Okay na to. Huwag lang malugi. Mas marami ang medium size na bunga kasi medyo masikip yung distansya ng bawat linya. Ang gusto ng N K eighty-eight forty V I P yung maluwang. Maluwang ang spacing. Gaya nito, ayan, magkadikit. Maliit na yung isa. Medium size pa yung isa. Okay na to. At least nagkabunga lahat.